Tayo sunod. Ano nga ba ito? Ito po, pag-usapan natin ang, ano yan, oh, 32 minutes. Oh, diyan tayo nag-start. So ano nga ba itong sunod? Sara Duterte. Oh, si Sara Duterte po, mga kababayan, ay ipinatawag na po. <clears throat> Ipinatawag po ng ombudsman at pinapasagot. So ano nga ba ito? Ito po, babasahin ko, mga kababayan, na. Oh, nakalagay dito, Manila Representative Joel Chua said the extraordinarily prompt action of the Office of the Ombudsman in ordering Vice President Sara Duterte and her official to respond the allegations in the House Committee on Good Government and Public Accountability Report demonstrates the strength of the evidence uncovered during the investigation into the alleged irregularities in the confidential fund use. Nako, Ma'am Gracious Grace. Ayan, at sa Serisa Force, Ma'am Del Rose, hello po. O, so ito po, mga kababayan, basahin ko lang po ha. Ito po ay nasa Politico page, no? So wait lang po natin kasi medyo matagal-tagal po ang loading. So ito na, <clears throat> mga kababayan. Ayan. Ombudsman Swift Action versus Sara Duterte shows strength of evidence, Joel Chua. Manila Representative, ayan, ito po. So, ito, mga kababayan, it is both unusual and significant that the Ombudsman proceed direct to the preliminary investigation and issue subpoena to the respondent, skipping the usual fact-finding phase, all with the same week that we furnished them with a copy of the committee report. This kind of swift response sends a clear signal the Ombudsman has found prima facie evidence to warrant a preliminary investigation on the basis of the committee report, sabi ni Chua. So the committee report was transmitted to the Ombudsman last June 16, 3 days after the Ombudsman issued an order directing Duterte and others who were accused in the report to file their response to the allegation. So, si Sara at siyam pa na kanyang mga staff ng DepEd at Office of the Vice President ay pinapatawag ng Ombudsman, pinadalhan nga ng summon na pasagutin sila sa aligasyon na paggasta sa confidential fund na hindi normal ang pagkagasto. Kabayan ko, kapatid ko, hello po at sa Serisa Force. Ayan, so ito po, <clears throat> mga kababayan, just a few months ago, Ombudsman Martires publicly stated that he saw no grounds to investigate the Vice President, that he now believes otherwise show that the facts uncovered by our committee could no longer be ignored, sabi ni Chua. So, ayun na nga. <clears throat> O, sabi ni Pikachu, baha sa Maynila, problema ni Sara. Hindi po problema ni Sara yan. Bakit? Baha nga sa Davao, wala siya eh. Tapos Manila, po problemahin pa niya. Tanga ka ba? Oh. <clears throat> So yun po, mga kababayan, klarong-klaro po na yun nga, 9 sa mga <clears throat> kasamahan ni Sara ay pinapapunta sila ngayon sa ombudsman at pinapasagot dito sa naturang ano, mga kababayan. Ito, hanapin natin kasi lalabas din yan dito eh. Oo. <clears throat> Nako mga kababayan, siyam. Si Sara at siyam pa na iba ay pinapasagot na ng ombudsman. <clears throat> Nako, Diyos mio marimar, mga kababayan. Nakakahiya po mang isipin at nakakahiya man pong dinggin, pero wala po tayong magawa. Bakit? Ginawa nila yan eh. <clears throat> 'Di ba? So, ang bukod tanging gawin lang natin <clears throat> ay makinig na lang kung ano ang sagot ni Sara, ano ang palusot niya. Kasi siya mismo ay binigyan na ng sumon. Hindi ko alam kung paano niya sagutin. Eh, yun kanina nga. Sabi ko sa inyo mga kababayan, yung Armed Forces of the Philippines, dinawit nila na nakatanggap daw di umano ng tawag dito, nakatanggap daw ng pondo mula sa DepEd, sa confidential fund. Ending, ni-reimburse lang naman pala yung resibo at hindi naman totoo. Di ba? <clears throat> So, anong gagawin natin kung ganito na lang palagi? Di ba? Oh. So, eto mga kababayan, ito pa. Post din ito ng GMA News. Pakita ko lang ha, mga kababayan. Yan po ay galing sa GMA News. Oh, GMA News po yan ha, mga kababayan. Sabi dito, the Office of the Ombudsman has directed Vice President Sara Duterte and 9 others from the Department of Education and Office of the Vice President to respond. Oo, wait lang po ha mga kababayan, wait lang po. <clears throat> Saglit lang po. Kasi naglalay ako ang ingay. <clears throat> So, yun, mga kababayan, ang sabi ng <clears throat> GMA News. Dito nakalagay, Office of the Ombudsman has directed Vice President Sara Duterte and 9 others from the Department of Education and Office of the Vice President to respond to the change filed by the House of Representatives in the connection with the alleged misuse of confidential funds. In an order issued on Thursday and furnished to GMA Integrated News, the Ombudsman gave Duterte to the and the other respondent 10 days from receipt of the order to file their counter affidavit together with the affidavit of their witnesses and other supporting documents. So, <clears throat> ayan po, mga kababayan. GMA News po yan na pinapaano sila ng ombudsman. So, basahin natin ang komento. Sabi ni Fish Keeper, sumagot na lang ang VP para matapos na kung walang sala. Congrats, President ka na sa 2028, pero may anomalya kang kailangan managot sa batas. Oh, yan ang tamang move. Dapat noon pa nag-file ang ombudsman. Eh, ang problema nga, paano nga mag-file ang ombudsman kung hawak naman la sa liig? Oo. <clears throat> Diyan for sure may makukulong kasi court yan, unlike impeachment. Salamat, gumalaw na rin ang Office of the Ombudsman. Weather-weather lang talaga ang buhay. Sabi ni Milanio Maghirang, alangan naman palampasin ang pagdaraya, dapat lang panagutin sa dapat ba naman kababuyan pinaggagawa niya. Dapat nga ikulong din. Oh, sabi ni Grace Busta. Sabi naman ni Linda Uwag, ayan, dapat ang pagtuunan nila pansin yung malaking pondo na nagastos bago kay VP para fair. Para fair daw, wrong spelling. Wrong spelling pa yung fair niya, fair na pamasahe pa. Di puga pag DDS talaga eh. O, tignan mo, oh. Dapat daw pagtugunan ng pansin para fair. <clears throat> Di ba? So, congrats, idol. No choice na kasi eh. Siguro nagpaalam muna kay Sara Duterte o kailangan ko nang gawin ito. Sobra na kasing ma-obvious. <laughs> Pag umabot ng 10 days na palugit at di pa umuwi, damputin na yan sa abroad ng Interpol. Gusto mo ng gulo, may pamura-mura ka pa, may pabanta-banta ka pa, gamitin ang power ng gobyerno sa mga tao na nahaluhin, pusasan at iharap sa korte. Yan ang gobyerno na dapat masunod. Hindi yung kung ano-anong sumasahod ka lang ng buo, samantalang pagala-gala ka lang, yung iba dyan naglalako sa lansangan, kumita ng pang-araw-araw na makakain, ito pang-aabuso na sa karapatang Pilipino. Di ba? Tama naman. Yung iba nagpakapagod, nagbilad sa initan, o kung ano-ano nang ginagawa. O, para may pangkain, mabuhay. Ang problema, itong isa, umiikot lang kung saan-saan. Hindi mo maintindihan. Di ba? Oh. So, klaro po, mga kababayan, puro pasarap lang. Kaya nga, Ma'am Estela, oh, ito sayang yung nakurakot na pondo. Sana yung pondo pinagawa na lang ng school buildings at classrooms. Walang pakinabang sa VP, di nagwo-work pero patuloy sumasahod. <laughs> Kaya nga eh, oh, shame on her. She needs to resign. Napakakurap. Oh, sana inilaan mo ang pera sa pagpapatayo ng bagong gusali na paaralan. Saan ang ginamit sa sana hindi ginamit sa pangangampanya.
Ay, salamat po. Yan naman ang dahilan na sana sinagot niya malinaw noon pa, di na umabot sa impeachment eh. O, di ba? Ang gustong-gusto ko ang ginawa ng ombudsman. Bakit? Ito ang umpisa sa lahat ng sangay ng gobyerno na may confidential at intel fund na imbestigahan. Good job, ombudsman. Di ba? Oo, desisyon ilabas ng ombudsman. Defense weapon ni Sara, senador. Ano daw? Ah, defense weapon ni Sara, senador judge sa impeachment trial. Nako, ito marami o makulong na sana kung may kasalanan, wag pamarisan. If they don't respond, just arrest all of them, period. Oh, dapat ganun. Kung hindi sila rumispond, yeah, arestuhin agad. O bakit? Katulad sa ginawa kay Quiboloy. O, kung hindi ka magpapakita, arestuhin ka. O, ganun. Yeah, dumayo pa sa ibang bayan. Ito, dumayo pa sa ibang bansa para manira sa gobyerno. Hindi naman kasi siya parte ng gobyerno po kasi. Magre-retiro na si Ombudsman ngayong July 2025. Ah, kaya naman pala. Now she is asking more budget para maka nakawin ulit. O, sa live ni Puchay, natumba si Rokay. Sabi ni Tita Gali Vlog. Hayaan mo yun. Drama lang nila yun, ma'am. Sana nga matuluyan eh. Del Rose, mamaya bigyan kita fair para fair. <laughs> Ma'am Chai Chair, mega love shout out po. Bigyan kita fair para fair. Oo, basta DDS talaga, no? May masabi lang kahit mali ang spelling. Kahit kabubuhan naman yung nasa utak, pagpilitan. Oo, kasi nga bobo nga naman. Biruin mo, oh, dapat daw unahin imbestigahan yung mga bilyon-bilyong na gastos bago isunod si Sara para fair. Pero yung spelling ng fair niya, pamasahe. Di ba? Oh, ang galing. Bigyan daw ng ano, fare. Pamasahe para lilipad na naman pagkatapos ng Australia, saan na naman? Ah, baka pupunta na naman ito ng ano, saan na naman? Greece, oh, Dubai, Riyadh, ano, Saudi. <clears throat> Di natin alam. Inikot na nila yung buong mundo. <clears throat> So, yun lang, mga kababayan. Hindi ko na masyadong pahabain pa.